Oh, dito tayo ha. Mean at saka Grace. Oh, sige, go.
Mian and Grace, maraming salamat sa suporta sa akin at sa mga vendors natin.
Yes! God bless! Thank you! Dito sa nangyayari, no, although may mga basher siya, pero for me, I vote him. I vote Vendors Party List kasi hindi pa siya umuupo, ay tumutulong na siya sa murang halaga ng pagkain. Especially sa manggagawa, maging sa amin bilang mga negosyante, mayaman, mahirap, pantay-pantay talaga. You can business and you can eat here na medyo ang facilities ay maganda na rin, pwede na kasi sa murang halaga. Kaya ako, I vote Vendors Party List. God bless you, mga kababayan.
Daming tao kumakain. Ayan, pakita mo lahat ng kumakain. Sabi kasi nila wala na nakain. Pakita mo lahat ng kumakain. Videohan mo. May bago tayong menu, dinakdakan at saka bangus. Ang rice pa. Yes.